Pagpapailaw ng Quezon Province Boundary. Ayan. City of San Pablo. Welcome to San Pablo City. Ayan, may checkpoint dito, guys. Alright guys, I'm Kabiyaherong Gala TV. So ito mga kabiyahero, at samahan niyo ako sa aking panibagong biyahe. Ayan, ito nga. Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa akin. Ayan, sa mga kapwa ko driver, ingat kayo palagi. At anumang uri ng sasakyan ang inyong minamaneho. Alright, at sa ating mga OFW sa loob at labas ng ating bansa, shout out sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong suporta. Ayan. So ito guys, at samahan niyo ako sa aking panibagong biyahe na to. At ito nga yung aking lalakbayin sa ngayon. Let's go! Candelaria, town proper, diretso. Nasa Sariaya, Bicol, kanan guys. So dito tayo. Grabe ang daan pala dito. No? Grabe. Wala pang helmet. Hindi man nagmotor dito. Bypass. Yung pa diretso, papuntang proper. Itong Candelaria. So dito tayo. U-turn tayo. Grabe ang daan dito. Ayan oh.
Ayaw bigay, ayaw, ayaw.
Ayaw, bilis. Naku po. Ayaw pa. Ayaw yata mabigayan.
Laki oh, laki oh.
Laki oh. Kakaliwa yata malaki na yan. Ayan. Grabe kakaliwa oh. Si Kuya, ayun. Oh.
Bye.
Kakaliwa pa rin pala yung truck na yan. Grabe, mga sikat ang araw. Kanina walang araw-araw doon sa puntahan kanina. No parking anytime. Ba? Bawal pong mag-park dito sa gilid. Ayan guys, ito yung bypass ng Candelaria. Dito sa Quezon. Ayan o. No parking anytime. Long Candelaria bypass. Grabe sikat ng araw. Ayan guys, ganito kalapad yung bypass dito sa Candelaria. Yan, bawal daw ang parking pero may mga nakapark. Ganito kalapad ang daan pero yung kalsada ganito rin kalubak. Ayan, oh. Grabe sikat ng araw, sentro sa atin, oh.
Meron ano, taas.
Pa ah. Ayan guys, oh. So guys, ito yung patungo ng San Pablo. Pabalik na Manila. Manila.
Bustamante.
Quezon. Quiapo Bridge. Aba, isa. May Quiapo rin ba ang bridge dito? Ayan, oh. Reduce speed. Ayan, oh.
Reverse speed. Reverse speed.
Ayan guys, mayroong crossing dito. So, kailangan give way.
Cruising tayo.
Ayan. Si Kuya, oh. Oh, oh.
Hi.
Give way, pero mga suka pa sa daan. Para maubusan ng daan. Ayan guys, kaya ito ang daan dito sa bypass na ito.
Baklo.
Baklod, sa baklod. May mga kainan din dito sa gilid. Problema, may kamahalan nga lang. Ayos yung mga kuha sa gilid ay, oh. Mga harang, oh. Ay, may Marcos for senator.
Ha?
Ba, ah.
Hotdog.
Ayan guys, yung mga bukirin dito, taniman ng palay, oh. Yan, lawak niyan. Yan, ayan, tingnan naman ang daan dito, oh. Grabe. Ito yung bypass ng ano, Candelaria. So dito, hindi pa tapos. Ayan. Oh, Reception Hall. Sayat Seafood House. Aba, may seafood house pala dyan, ah. Uy, nasira si Kuya. Yan yung kanina hato kanina. No parking anytime along Candelaria Bypass. Lito Lapid for Senador. Ayan, Dagat Kusina Gubat Restaurant. Ayan. Dagat Kusina Restaurant. Ayos, ah. Yan guys, oh, yung mga taniman ng palay dito. Wala pa mga tanim. Oh, mga taniman ng gulay. Ayos yun ah, si ate ah. Si kuya, labing-labing dun ah. Ano to? Giraso, giraso ano?
Crystal River. Ano yan? Girasol, ano? Resort. Yan guys, yung lawak ng bypass dito sa Candelaria, Quezon. Yung mga baka, dahil baka oh. Agahan, all day, breakfast, ayos ah. Diba, kuya, jogging, oh. Ba, ah. Op, huwag ka matawid basta-basta, Brad. Alanganin ka dyan. Eat all you can. Oh, wala, ayos naman, oh. Ayun, oh. Aba, ah. Ayos ka man, oh. Ay, yung gwardiya, oh.
Zero.
<laughs> Hindi na nakakala yung gwardiya, oh. Ay, punong-puno si kuya, oh. Overload ka, kuya, dyan. Bukal Bridge. Ayan. So, ayan guys, hapon na. Nawala yung bintana manok dito ah. Pansabong ah.
Binili na.
Nabili niya yata. Baka nahuli na. Grabe ang daan taga dito. Lubak-lubak oh. Ano ba naman yan? Yan guys, kapag kumanan ka dito, patungo ng proper ng Candelaria, yung bayan niya. Sa kaliwa tayo dito, Candelaria Town Proper, Sariaya, Lucena. Yan, sa kanan. Tiaong, San Pablo, Manila. So dito tayo sa kaliwa.
Tuguegarao.
Oo, layo ng Tuguegarao na yun. Ang layo sa Tuguegarao dito. Ayan guys, meron dito ang Land Transportation Office, ang LTO ng Candelaria. Ayan o. Kuya, bilisan mo kuya. Kanan tayo. 56. Grabe mahal ng diesel dito. 56 pesos sa Shell. Bah, dami jogging, jogging ah. Takot ma-high blood. Tag-init.
Yan, tawid na kayo, tawid, tawid.
Wow.
Yan. Very good. Kasi ibang simbahan dito, ibang simbahan, no? Our Mother Perpetual. Yan yata kanina, hindi. Ay, hindi pala. Taguan Bridge. Bayanihan Festival. Diba? Taguan Bridge, ah. Marami siguro patago dyan. Guys, ito yung patungo ng Tiaong Bypass. Oh. Ayan. Eskwela na to. Ayan yung kanina, oh. Atong patakbo. National School, ah. JAC Liner. Jac Liner, oh, guys. Babiyahe pala ng ano yan, eh. Bicol ba yan? O Lucena lang?
Lucy.
Aha. Checkpoint.
Wanted.
Kapag walang NMS, sapul ka. Ayun, oh. Animal checkpoint.
Animal ka.
Animal ka talaga. Animal. <laughs> Bigla mo lang isang buong manok yan, eh. Sigurado na.
Wow.
Grabe yung daan dito. Oh.
Ay! Ay!
Ba ah.
George!
Aswang.
Hello, George!
Grabe yung daan. Oh, kita mo? Kailan ang ginawa itong daan na ito eh. Grabe. Mga nag-overload na yan, bakit nakakadaan kasi yan? Pera-pera na lang talaga. Oh, tingnan mo. Yan guys, oh, tingnan mo daan dito. Oh, grabe. Ito yung highway. Grabe. Oh. Wala kang mapiling daan dito eh. Puro ganito.
Pagdating dito, maganda yung daan. Bagong espalto. So yung pagka sa una kayo na, lubak-lubak. Kaya dito medyo maganda ang daan, no? Finish na finish. Kanina pa ako nainip sa basta truck na to.
Yeah.
Grabe bagal. Pasok na pasok, kuya. Ayos yun ah. McDonald coming soon, no? McDo, oh. Talaga.
You know,
Ayan, oh. Yan guys, ito yung bypass ng Tiaong. Pagkanan dito, ito yung bypass ng Tiaong. Yung padiretso yung proper ng Tiaong. Alfamart. Talagang sikat na sikat na Alfamart to, ayan, oh. Kanan, Manila, San Pablo. Diretso, Tiaong. Proper. Ayan, ito yung Tiaong bypass.
Chong, chong,
Tiaong, Tiaong.
chong, chong.
Guys, oh, may 7-Eleven na rin dito, oh. Yan, dati walang 7-Eleven dyan. Kumakain kami dyan, mga karinderya lang. Yan, meron mga kainan dito. Yan, Bulalo sa Tiaong. Yan.
Chong, chong, chong.
Yan, La Sami Eatery. Bulaluan, Reyes, Bulaluan. Yan, El Monitos. Yan. Marami mga kainan dito guys. Kaya lang may kamahalan nga lang. Yan, oh. Uy, kuya. Hinto pa. Yan, lambanog, oh. Lambanog. Suka. Ah, dami, oh. Ba, dito nakaparada yung mga truckers dito, ah. Uy, ganda ng daan. Grabe. Ba, nakapark sila dito, oh. Mga namaya, galing siguro Bicol yan. Ayan guys, oh. Mga galing Bicol siguro yan. Namahinga, oh, haba, oh. Oh. Mga truckers. Oh, park sila lahat. Kala bawal mo park dito. Haba, oh. Eh, backlog, oh. Saging.
Guys, grabe yung daan dito. Ayan, medyo maganda ng daan dito. Hindi pare-parehas yung daan dito, guys. May pantay, may rough road. Yan, ito yung bypass ng Tiaong. Yan, yan oh. Oh, ha? Gotohan. Ayan, mga suka oh. Suka oh, ang dami oh. Lambanog, suka. Yan guys oh. Kung naghahanap kayo ng suka, dito lang yan. Ayan, suka, lambanog. Ayan. Ayan oh. Ang daming suka oh. Lambanog oh. Pinagbabawal dati lambanog. Ah, bakit ngayon eh, meron pa rin lambanog? Dati pinagbabawal yan.
Ay, balanta
Ha? Diba? Pinagbabawal dati yan, nakamatay. Ayan oh. Lambanog oh.
Sarap pati.
Ayan oh.
Diba?
Yan, kanan. So yun guys, ito pa kanan, patungo na Manila, San Pablo. Yung pakaliwa ay proper. So dito tayo, kanan tayo dito. Ah, meron na dito yung Jollibee. Ayan ang pamahalaang barangay ng Lalig, Tiaong, Quezon. Yan. So dito guys, may Jollibee na rito. Bida ang saya kay Jollibee. Dati walang Jollibee dyan, ngayon meron na. Ayan oh. Alright, yan.